Sumasakay ka ng eroplano or sasakay ka pa lamang ng eroplano. Ito ay isa sa mga wag na wag mong gagawin kung ayaw mo magkaroon ka ng problema sa pupuntahan mong bansa or ayaw mo magka-problema sa iyong pag-alis at sa inyong pagrampa. Yes, ito yung pinaka wag na wag mong gagawin. Alam naman natin mga Pilipino na tayo ay very nice and very polite. Yes, tayo ay kilala bilang matulungin sa kapwa. Pero, ipagpaliban mo ang pagiging matulungin mo kapag kayo po ay nasa loob ng airport, nasa loob ng eroplano, or kayo po ay bababa ng eroplano papunta sa iba pang lugar. Alam mo kung bakit? Kasi po, isa po sa mga naging kwento ng matagal na pong mga nangyayari at nangyayari pa rin patuloy dito po sa iba't ibang mga klaseng airport. Ang pagiging mabait po ay pinagbabawal sa loob ng airport or nasa loob ng eroplano dahil maaari, halimbawa, yung nangyari na nga lang po, yung isa nating kababayan na papunta rito sa Dubai, yes, isa ating mga kababayan na papunta rito sa Dubai, merong isa siyang nakatabing babaeng matanda. Yes, isang babaeng matanda na kung saan nakikipagchikahan siya, chika, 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 chika. Ang sa nakapalagay na sila, inaalam yung pangalan ng babae. Buti na lang kamo, ito si kabayan, sinabi niya lang yung nickname niya. At hindi masyadong naibigay lahat ng information. Doon kayo magtataka yung mga information. Huwag kayo masyadong magbibigay ng mga information na maaaring makilala kayo ng lubusan ng inyo po mga kausap. Tapos pangalawa nun, nung kayo, sila ay nakalapag na sa Dubai, sabi niya sa babae nating kabayan, pwede mo ba akong tulungan na kuhanin yung bag ko dun sa taas kasi hindi ko kayang buhatin. Ngayon, buti na lang talaga, may nasa likod si kaba, yung, yung babae na yun, nasa likod yung lalaki. Sinasa niya siya na, huwag, huwag mong gagawin yan. Masisira ang buhay mo. Diba? Huwag na huwag mong gagawin yan dahil nung pagbaba nila ng airport, meron ng mga pulis na nakaabang doon sa dapat na tutulungan niya. Buti lang talaga hindi niya hinawakan. Alam mo kung bakit? Dahil nung huhulihin na si ate girl, sabi niya, ay, kasama ko yan si kabayan, kasama ko yan. She's with me. Her name is Kemet. Sinabi niya, her name is Chenaline. O, kaya hinuli din siya for under investigation. Pagtingin ng bag, luckily, wala siyang fingerprint doon sa bag. Yung pala, punong-puno pala ng anomalya yung bag na yon. Kaya dapat mag-iingat kayo, lalong-lalo na kung kayo po ay sasakay ng eroplano or pasakay ka ng eroplano. So, tulungan kayo sa inyong impormasyon na to. Ingat kayo lagi. Bye!